Sir, wait lang. Pwede. Saglit. Ay. Pang-vlog kasi to, sir.
Okay, sir. Ah, nagbablog kayo, sir?
Hindi, eh, sa kwanto.
Awat ton dinukmaa nun ka ay ayama. Intalok ta ama sisiwit unata. No kat no komanyo tukayan na imayo. Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo tasako dinampaamo.
So, good evening po. Yun, inayos na po natin ang uh, chocolate uh, para giveaway sa birthday ni Langga Reychelle. Ito po ay sa R F U S yun. Sa mga kapatid, yun, sa mga admins, yun, sa mga kachat ko, yun, maraming salamat po sa tiwala nyo. Uh, sa pasuyo nyo, yun, wala naman po problema po yun, basta kaya po natin. Yun. Papak na po natin, uh, pansamantala. Uh, dadalhin po natin yan sa uh, Daet. Ito ay sa F five twenty-nine, uh, second celebration ng eighteenth birthday ni uh, Langga Reychelle.
Imoy ko binisita igaw di supuna.
Yan po. Ito din po yung uh, wine na binili natin kung saan ang birth-, nag-birthday si Dong, pero dalawang piraso lang yun.
Nangitlo si dua maam-amaan siya.
Ito po ay pang eighteen shots, uh, twelve na white grapes at saka twelve na Uh, Milk Crips.
Nupion nyo maamamo Kada kayo
Yun.
tapno makumanyo sa tuon sisiwit ko.
So ito naman para sa maglangga, ito ay uh, Novellino. Yun. Uy. Uh, gikan pa Sparkle Sweet Red Wine yun.
Sisiwit ko, sisiwit ko,
Ito po yung nakapack po natin, no? Para bukas ay uh,
nulumawaan bulbulong ko.
pwede sa lunch out. <laughs> Yun. Thank you po Ma'am Janet Bukid. Eh, siyempre sa lahat din po, no? Thank you po sa uh, tiwala, no? Walang problema. Uh, kaya po natin. Yun. Kaya po sa na uh, bumili. Basta kaya po natin, wala namang problema para sa uh, maglangga. At siyempre maraming salamat din sa R F U S sa pag-invite sa team. Yun. Yan po ang second uh, third eighteenth celebration ni Langga Reychelle sa kanyang uh, eighteenth birthday. And siyempre yung una po yung first bumili. Maraming salamat po sa inyo pag-invite sa team. Ito po yung first uh, eighteenth uh, celebration or birthday ni Langga Reychelle. Uh, ito po ay para sa, ito po ay uh, pinabili ng R F U S yun. Salamat po sa tiwala. Walang problema, basta kaya po natin, huwag po kayo mahiya. Kahit anong team, kahit magkaiba po tayo ng team. Uh, basta kaya, no, para sa maglangga yon. Salamat din sa inyo, no? Yun. Yan. Papaking na po natin yan. At dadalhin na. Maganda yung giveaway nila, oh. Yun. Yun. Pagdating dito sa kwan, pagdating sa Daet, wala nang mga laman to. Habang matagal, siyempre mainit, mauuhaw po tayo, no? Uh, free to get naman tayo. <laughs> Pati yung chocolate. Yan. Panghimagas. <laughs> Yun. Ito po ay good vibes na video, no? Binibiro natin si Ma'am Janet Bukid kahit sa G C. Yun. Kahit magka-chat, yun. Thank you po.
Awaton dinukmaak ton ka ay ayama.
Uh, so, maraming salamat po. Yun. Bye-bye. So, hello po. Yun. Tapos na po tayo magpacking ng uh, red wine.
Intalok ta ama sisiwit una ata.
Yun. Ito po ay dadalhin na po natin ito sa uh, Daet para sa birthday ni Langga Reychelle.
No kadto ko man yu tu kayat na imayo.
Yun. Ito po yung pang giveaways. Thank you R F U S sa tiwala. Yun.
Isu nga amaan yo sa tuon sisiwit ko.
Kayo po pinagbilinan na bumili. Yun. two, three, six, nine, twelve. three, six, nine, twelve. Ito dalawa. Yun. Ito po natin.
Chocolate. Ito po yung uh, pang uh, giveaway sa games. Yun. Habang binibili, uh, pumipili pa tayo, yun, napakita po natin sa kanila kung okay sa kanila. Kaya yun. Thank you po ulit sa inyo. Uh, nilagyan po natin ng bubble wrap para mas safe po siya sa uh, tawag nito. Masyadong hmm, sa kalog yun. Uh, bawat lubak-lubak na madaanan ay safe po. Yan. Yan po. Yan. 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 Okay na. So, maraming salamat po ulit. Mayroon pa pala sa Blue Heart. So, ito pala ay sa uh, Team Rochelle uh, Blue Heart Solid Supporters Group. Ito ata yung uh, frame ni Langga Reychelle. Yan. Nadala po sa atin. Tayo, uh, ito po yung uh, birthday uh, greetings ng uh, Team Rochelle Fans Worldwide.
Igaw
Uh, Roel of Malalag Solid Supporters Group. Tsaka Team Rochelle Blue Heart Solid Supporters Group. Yun.
Maan siya
Ito po. Yan.
Lupion yu maamamo mampakada kayo.
Yan po. Uh, ito po ay hindi po natin na uh, gumawa si Anak Irene kasi wala na talaga akong oras.
Siwit ko.
Yan, tapos ito naman ay sa uh, Team Rochelle Blue Heart Solid Supporters Group. Yun. Yan, okay. Tsaka ito naman po yung uh, money box. Dapat yun din po yung uh, gagawin po natin, money box. Pero uh, hindi umabot, pinakancel po natin. Yan, kaya ang ginawa na lang money uh, bouquet. So originally money bouquet naman talaga yung uh, sa napagkasunduan sa officers. So sana para maka-less, makatipid, uh, para maiba naman, no, uh, money box. Pero yun, hindi umabot, kaya pinakancel na natin. So yun, abangan po natin yung mga kaganapan nito sa April uh, twenty-nine. Ito po ay R F U S yun. So salamat po sa pag-invite po sa atin at saka sa team yun. Thank you po. Yon.
Ah, dyan. Sir, hawakan mo. Bali, dalawa yun, ma'am.
Sir, kaya mo? Ako, ako, buhatan natin.
Hindi, magaan lang ako.
Sige, dyan lang.
Yung kunan mo yan, no?
Ayan. Kaya? Baka mabigat? Kaya? Ay, Ma'am Pia. Juan.
Magkano pagawa mo? Okay po. Mabait si Ma'am Pia, hindi na kumuha ng ano, yung sukli. Yun, shout out po sa ating lahat. Makisuyo na lang po tayo kay Ma'am Pia kasi wala na pong oras. Hindi. Nag-video lang ako. Yun. Hello po, good evening. Ah, nagpahinga lang kami ngayon, yon. Wala kaming order, kami dito kay nagpapahinga lang. Oh. Strictly uh, customer parking only, kaya nagpahinga lang po kami. Si Sir Tyson, Kuya Cesar. Ay, hindi pala naka-play. Sus Maria Joseph. Ulitin natin yon. Uh, ulitin natin, nagpapahinga lang po kami. Yan. Ito na yung
Maam-amaan siya. Nupion nyo maamam mampakada kayo.
Ano nga ito? Anong lugar to? Tabogon? Yun, Tabogon. Nakarating na si Dodong dito.
Tapno maokoman yo sa tuon sisiwit ko.
Ha? Ah, nadaanan, pero hindi pa siya nakascout.
Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan bulong ko. Sumula no kumanyo tasakong dinampamo.
Ito na po yung Jollibee. Dadalhin na po natin sa Bella at saka sa Transient House. Para ito sa mga kwan, sa mga staff doon. And pagkatapos hatid natin, pupunta tayo kina sa bahay nila Langga Reychelle. Pang snack po nila ito. Dito tayo sa Bella kung saan nag, uh, naghatid tayo ng mga supply yun. Yun, ito yung paghanda nila, pag-ayos. Yun po.
Awat ton dinukmaak un ka ay ayaman.
Yan, maganda yung paghahanda para mamaya.
Intalok ta ama sisiwit una ata.
Uh, second, uh, cele- uh, second celebration ng kanyang eighteenth birthday.
No kadto komanyo Tukayan na imayo.
R F U S at iba pang team na Nakakabila. At higit sa lahat, init, wala pang aircon.
Iso nga ang maanyo sa tuon sisiwit ko.
<laughs> Yun, pupunta po tayo sa bahay ni Tatay Rizan at doon po tayo, uh, susunduin po natin sila. So abangan po mamaya at sa maglangga natin. Thank you
Sisiwit ko no lumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo tasakong inampaamo.
sa atin lahat. Nandito po tayo sa uh, Transient House kung saan uh, nagme-makeup po dito yung Morales family at saka mga dancer. Yun, ito po ay three hours na tayo na paghintay at tayo po ay nag-access sa kanila. Yun. Dito po yan sa loob. Sobrang init po. Dito po yan sa loob. Oh. Aircon po yan sa loob. Yan. Buong bahay po aircon. Pati kwarto, dalawang kwarto nagana yung aircon. Yung sala, may rip. Maganda po siya.
Imoy kong binisita, igaw din subok na.
Uh, dalhin natin sa binyo pagkatapos si Althea na lang.
Nangitlo si dua, maam-amaan siya.
Pagkatapos nun, balikan natin ang mga dancer, uh, dadalhin natin sa binyo.
Nupion nyo maamamo, mampakada kayo.
Kaya loaded din tayo. And salamat sa R F U S sa pagtiwala sa buong team. Ito po ay second birthday celebration ni Reychelle.
Tapno maoongan yo sa tuon sisiwit ko.
Second uh, eighteenth uh, celebration.
Sisiwit
Uh, maraming salamat po. Abangan po ang uh, second celebration ng kanyang eighteenth birthday.
lumawa bulbulong
Simple lamang, uh, simple lamang po ito pero nap yan. Abangan po para surprise. Thank you po. Yun, si Althea, si Ian. Yun. Dadalhin na namin sa uh, Bila. Pwede na yan. Magigising po yan. Yun.
Yun, si Shirley, si Hazel at saka si Tatay. Althea, kaway kaway. Yun. Excited ka ba, Althea? Yun.
Ayun na.
Yun po yung notebook ko. Bili na kayo ng notebook kay Dodong. Yun, nakahabol po tayo. Yun, so abangan po. Yun, thank you.
One, two, ready. Okay. Kaway ka.
Good afternoon po. So dito na tayo sa venue kung saan uh, yung inaayos. Dinala na po natin dito ang Morales family para sa pictorial. Yung uh, pagkatapos nun, sunduin natin yung mga dancer doon. Yun. Yan po yung gown ni Reychelle. So abangan po. Yun, and siyempre, siyempre thank you po sa R F U S sa tiwala, no? Yun. Sa lahat ng members and siyempre sa buong team na nagsanib puwersa po dito sa simpleng uh, second uh, eighteenth celebration ni Langga Reychelle.
Awat maa ka ay ayama intalok ta ama sisiwit una ata
Ang ganda ng vlog natin pero napakainit pa po. <laughs> Wala pang aircon.
komanyo tukayan na imayo
Mamaya pa daw. Yun, may time pala pagka ganyan. Mahal daw Meralco.
isu nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko,
Ma'am, dito lang sa akin.
lumawaan bulbulong ko.
Doon mo na tingin. And look here. Ready, one, two, three.
Sumulat no kumanyo tasako dinampaa mo.